Hello guys, magandang araw sa ating lahat. So i-share ko guys kung paano natanggal yung keloids ko sa tainga. So before ko i-share yung kwento ko guys, don't forget to subscribe my small channel, like and share para malalaman din ng iba. Kasi karamihan ng keloids guys dito sa tinga, lalo na pag magtusok-tusok kayo ng ano, tas lagyan nyo ng hikaw. Halimbawa pag gumaling na yung butas nyo, tas lagyan ng hikaw, tas magnana, tas pag gumaling, yung piklat niya tumubo, yun ang tinatawag na keloids. Yung sa akin dito sa tenga guys, apat to, napakalaki. So wala akong gastos guys, wala, hindi ako nagpa-surgery kasi nung nagpa-check up ako ng doktor, eh, ayaw nila mag-opera kasi kung gaano kalaki yung keloids, gano'n din yung tubo. So ngayon, nainis ako guys, nag-search ako ng Chrome, kung ano mga treatment, pero wala namang epekto. So nanood ako ng YouTube, tapos may mga maraming positive na comments na talian lang daw ng rubber band or lastiko. So yun ginawa ko kasi tinanggal ko kasi guys, kasi nainis ako sa keloids ko, napakalaki dito, apat yun dito, tumubo na, sa likod pa. Tapos nainis ako, tinalian ko ng lastiko. So ayan yung nangyari guys, tinalian ko. At ngayon gumaling na, wala na akong ano, wala nang bukol. Pero may hiwa konti kasi yung ugat na ano siya, nabulok yung ugat. So yan nangyari guys, yung tinalian ko ng lastiko. So napaka worth it guys, wala kayong gastos. Kasi nung nagpa-check up ako, alam nyo, yung doktor sabi niya, ni-refer pa ako sa private. So inject daw yung pampahilis ng bukol. So iniisip ko pag inject, so pabalik-balik ako doon kasi private, tag 2.6 pa naman yung inject. So kailan pa yun maano guys, mahilis yung bukol. So maubos din yung pera mo. So ngayon, napaka worth it guys, lastiko lang yun. Yan nangyari hanggat tinalian mo yung bukol mo dito sa ano, yung sa tenga, hanggat mabulok yun kasi yung dugo hindi na makapasok. At pagkatapos guys, tinalian ko ng sinulid. So ayaw pa rin matanggal kahit patay na yung bukol. So ang ginawa ko, hinilhil ko ng ano, yung blade or gilit. So ngayon guys, oo, wala na talaga oh, naubos na. So napaka worth it talaga ang rubber band kasi yung rubber band kasi dahan-dahan siyang mamatay yung bukol kasi hindi na makapasok yung dugo. So yan po guys, yung tuwang-tuwa talaga ako kasi ilang years ko yun na dala-dala yung keloids ko sa tenga, almost 6 years. So ngayon, wala na guys. So maraming salamat. So yung sana yung meron dyan, kasi karamihan yung keloids guys sa katawan pero di mo matalian yun kasi kumalat naman yung mga buhay nating piklat. So ngayon guys, yung dito, pag meron kayong ditong bukol sa ano, yung dahil po sa tusok-tusok, so huwag kayong matakot, rubber band lang guys. Medyo masakit siya konti pero mga ilang araw or one week, so wala na, wala kang maramdaman. Pero maano talaga, medyo may maamoy ka kasi patay na yon. So ayan lang po guys, thanks for watching.